Idol, kita-kita nyo naman. Pangatlong huli na yan. Napakabilis. Oh. Laki, no? Grabe. Magluluto na tayo ng sinampalukan. Kaso, walang bunga eh. Dahon lang. So yun mga idol, magandang araw sa inyong lahat. For today's video, magka-catch and cook kami sa pulo ni Don Selverio. Dumating nga ang kaibigan ko na si Richard De Leon, kaya naman nagkayayaan kami na mamingwit at magpiknik sa pulo. At yun noon, hulog pa yung mahiwagang kaserola na paglulutuan namin. At yung kaibigan namin ay talaga namang hindi marunong mamingwit nung unang nakasama namin. Pero dahil sa paulit-ulit namin siyang isinasama, abay mas adik pa sa amin mamingwit ngayon. Kaya nag-request nga siya na baka naman pwede kami mamingwit at magpiknik sa pulo. At ang nakasama nga namin ngayon ay si paring Emiters, JR Onesa at si Kuya Mois. At syempre yung si Richard. At halatang halata naman talaga sa kanila na makakati ang kanilang mga kamay at araw-araw ko silang kasama sa vlog. At bigla nga kaming nalungkot at muntik na kaming hindi matuloy dahil sa dami ng water lily na aming lalabasan. Lapit na! Aray ko. Ah. Ayan na. Ayan na. Ayan ang puwang. Buti pa dito may puwang, pero sa puso mo wala.
Ha?
Okay na, idol. Idol, ayan na. Mga tropa, pagod na pagod na. Oh. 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 Pre, kunin mo ako na sa likod, baka mahulog. Lapit na po kami mga idol. Yun na lang po, konti na lang po. Ayun! Konti na lang. Medyo mahangin. Nakakainis lang kasi mahangin na. Tapos ang gwapo ko pa. <laughs> Ang hirap. <laughs> So yun lang mga idol, update update ko na lang. Update update na lang ha. I love you.
First catch mga idol. Sarap naman oh. Huli agad. Idol oh, pangalawang huli na oh. Yes! Pustahan kasi kami ng aking tropa kung sino ang maraming mahuli. Kung sinong konti, siyang magpapainom. <laughs> Idol, kita-kita nyo naman. Pangatlong huli na yan. Napakabilis. Oh. Idol, pang-apat na agad. Dahil oh. Sarap naman ito. <laughs> Papakita ko sa inyo mga idol. Ito, kita nyo naman ah. Oh, lalaglag natin. Pakita ko sa inyo. Sana kibitin agad. Kinibit na naman! No, huli na naman! Yee! <laughs> Napakabilis! Talaga, sarap ng kibit dito. Hindi tayo nagpalit ng pain. Ito. Hulog uli natin. Sana kita nyo. Makikita nyo. Sana hilahin agad. Tingnan natin. Eh, hinila na naman! Huli na naman! Yeah! <laughs> Oh, ha? Dito nyo mga idol. Idol oh. Mga idol, walang cut to ha. Oh, sana makita nyo. Hulog natin. Tingnan natin kung hihilahin agad. Hinila. Itinigil. Tingnan natin kung hihilahin. Hinila, huli na naman mga idol. Yee! Hello. Oh, oh. Ganyan lang kabangis sumingwit. Ay ko. Oh, kita nyo naman. Diyan lang ang spot natin sa tabi. Oh. Tingnan nyo mabuti kung hihilahin yung tali. Ayan, hinila. Hinila na. Ay, nawala. Walang yan. <laughs> So, ayan mga idol. Oh, mga idol, lumalabas na naman sila. Ay, hindi ko na itatapon to. Magluluto kami ng pinangat sa sampalok. Yan mga idol, oh. Huli na laki. Jackpot na naman. Matatalo na yung kasama ko, yung tropa ko. Bibili na ng alak yan. Ibang isda naman to. Oh, dugong. Ngayon lang ulit ako nakapamingwit. Kasi may work nga kami. A day off. Kaya pagkakataon na. Wala naman kaming ibang gagawin kundi, ay grabe, sayang, napakabilis nun. Tingnan nyo mga idol, oh. Oo.
Bagal. Ayaw hilahin. Yun oh. Ay, nakawala pa. Sayang, huli na eh, nakawala pa. Bumitaw. Sa bagay, sanay naman ako. Lahat naman sila bumibitaw. <laughs> Ito. Tuloy mo lang. Ah, nawala. Ngayon oh. Huli mga idol oh. Oh. Diba? Huli. Ulit to. Oh. Huli. So yun, mga idol, update ko na lang kayo mamaya. Grabe mga idol, lapad oh. Lapad oh. Grabe. Sarap niyan. Oh. Lapad.
So yun nga mga idol, pagkatapos namin mamingwit, niyaya ko na yung tropa ko na kumuha ng malakumpit o sampalok. Kaso wala naman kaming nakuhang bunga. Na-scam ako ng tropa, sabi niya madaming bunga ng sampalok dito, yun pala wala. Kaya naman nauwi kami sa dahon ng sampalok, yung mura. At ang iluluto nga namin ay yung mga nahuli naming tilapia. Hindi kami <laughs> magluluto na ngayon kasi sobrang mahal niyan. At napakasarap, pansarili lang po namin yan. At ito nga po yung nakuha namin na dahon ng sampalok, yung mura. Kasarap naman talaga nito sa sinigang. At talaga naman mga idol, kahit simpleng luto lang eh, pagkakasarap naman talaga kumain dito sa tabing lawa. At iba naman talaga pag marami kayong kumakain, talagang gaganahan ka naman talaga at makikita mong nag-aagawan.
<laughs> Puta ka siya ba to? Sud mo nga konti. Ako po, Diyos ko. Yan. Okay na. Laki, no? Grabe. So yun mga idol, malapit na maluto ang ating sinaing. Yung takip, yung takip. Asan yung takip, pre? Yun. Ang takip mo yan. Oh, takpan mo. Oh, grabe. Sarap naman. Boy Scout. Boy Scout, Girl Scout. Okay. Tayo natin konting maluto. So yun mga idol, luto na ang kanin. Isinalin na. May natira pang konti. Gusto mo? Magluluto na tayo ng sinampalukan. Kaso walang bunga eh, dahon lang.
At yun nga mga idol, kinuha ko na yung dahon ng mura ng sampalok at nilagyan ko na ng asin at ito'y lalamasin lang natin hanggang sa madurog. Abay syempre, pagdating sa lamasan, alam nyo na yan.
Abaw!
Tilapia sa dahon ng sampalok. Pinangat. Grabe. Baka wala nang laman tong eso. Hindi. May talbos pa ng kamote. Ah, gutom na gutom na.
So yun mga idol, shoutout muna tayo. Shoutout kay Jericho Corcuera from Tiaong, Quezon. And shoutout kay Frederick Olquina. And shoutout kay Jerry Boy Pajardo. And shoutout kay Elvira Kondo ng Baras Rizal from Osaka, Japan. And shoutout kay Elson Reyes at sa asawa niya kay Judith Ostos Reyes at sa dalawang anak nila na si Alden Reyes at James Elson Reyes. And shoutout kay Arminda Kaway from Brunei. And shoutout kay Renegade Official from Taytay Rizal. And shoutout po kay Mark John Martinez. And shoutout kay Landrito Rick. So yun lang mga idol, shoutout sa inyong lahat.
Nako. Kain na umuulan.
Grabe, sarap.
Wala akong sawan eh.
Ano sawa nung? Sarap po, umuulan, oh.
Masa nga. Masa. Kinain mo yata eh.
Maanghang ba? Maanghang. Sili ata yun eh. <laughs>
Alam.